Guys, hello, this is me. I'm back. Kasi dati sa Blox Fruit, sa Blox Fruit, ano, nahack ako.
Roblox.
Kaya din ako nag-vlog.
Hi!
Bagay ba sa akin uniform ko ba?
At ito pala si Megan, ayan o.
Nagkasali po kami sa ano, yung, ano ba yan?
Oo.
Yung ganit.
Sa Minecraft. Tara.
Hindi, in, sa Roblox.
Sa,
Yung,
Yung ganito?
yan.
yung maganda yung mata ko.
Yung, yung dati yung nag-paparkour.
twenty twenty-four.
Paparkour kami.
Here.
So, guys, just wait. And then, itutur ko kayo sa bahay ko. Ito.
Hello guys.
Ito na, ito na. Yan. Tara na, papasok na tayo sa bahay. So, dito, akyat. Ba't ka nauuna? Bahay ko to.
Ba't wala, wala akong pake.
Nakikit, nakikitira ka lang. Pasok.
Ba't kinuha mo ako ng bahay?
Pasok. Pasok. To. Dito siya nag-aaral.
Tapos may secret door kami. Tinan mo, ito oh.
Mamaya, mamaya. Ito yung akin.
Okay.
Tapos dito, nakalagay yung T V. Huwag ka na pumasok dito ha. Diyan ka lang. Yan. Kasi sinisira niya yung T V namin eh. Yan. Okay na. Ito flower yan, flower. Ito ano to? Ano yan? Globe.
Bye-bye. Magtutulas na ako.
Ito salamin yan, salamin. Ngayon, bababa kami.
Paano ito bumaba?
Yan.
Paano tumaba?
Bababa ka lang.
Oh, nagpapatulas.
Ah, gusto mo lumabas ka muna tapos pumunta ka dito.
Okay.
Kasi meron pa kaming isang papu- papunta dito eh. Sarado mo yung pintuan ah. So ito, dito kami natutulog.
Kaya pala nakaano pala.
Kami natutulog. Saan ka na? Ito kami natutulog. Ayan.
May secret door kami dito.
Tapos dito, libro. C R yun eh. Ano secret door?
Kala ko may secret door tayo.
C R yan, C R.
Sa secret door natin.
Wala.
Wala ka ng
Ito, tapos ito. Ito, fire. Ito, dito kami magluluto, magaluto. May kulang pa kami. Ano, kainan. Kaya mamaya gagawin ko pa yun. Punta muna tayo dito sa may farm. Ito, iron golem ko na tagabagbantay. May pig dito.
Ito, farm ng mga animals. Parang zoo. Yan. Tapos, dito yung farm ng mga pagkain. Yan o. Wow, ang sarap! Eh, ang galing. Ito, pangalan nito, beetroot. Ito, carrots. Ito, potato. Ito, wheat. Ito naman, cherry. Cherry yan. Ala, sorry. Sorry, bodyguard. Paano sila nakakapasok dito? Boss. Bossing. Paano kaya nakakapasok sila dito? Lang nga, i-figure out natin. Baka nag-i-spawn sila dito. Kailangan yan kahit may mga ano tayo dito. Yan. Dito naman sa labas. Siyempre, village. Dati hindi pa to village guys eh. Ano pa lang to mga villager. Uy. Nabasag na yung itlog kaya nag-ano na sila yung mga turtle. Kasi may nilagay ako dito ng itlog eh. Yan. Ito axolotl. Ito mga ano to, mga mga ano yan, pagong. Turtle. Balik na tayo. Yan. Wala na nga pala yung nagbabantay dito. R I P sa kanya. Ano ba, nag-A S M R ka dyan ah? Kumakain kang chocolate ah. Ito si tropa nga na to, si Mang Kanor. Mang Kanor!
Kaya paano mo si Mang Kaloy eh?
Ano, nangungutang yan sa akin guys, emerald.
Ang emerald.
Kaya ngayon, samahan nyo kami. Tatapusin namin yung bahay. Uy, papasok ako. Yan, so gagawin ko na yung table para makakain kami. Okay.
Yeah! <laughs>
Yeah, may pizza. Uy, ba't ka umalis sa upuan mo? Huwag ka umalis sa upuan mo.
Pizza!
Yan, kakain tayo pizza.
Pizza!
Kain kami ng pizza, guys. Wait lang, ba't, ba't kami, ba't ako naka-crouch?
Ha?
Yan.
Ang sakit, ang sakit.
Yan, kakain kami ngayong pizza.
Ah.
Nom, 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 nom. Eh, ang sarap ng pagkain, guys. Asan si Megan? Megan!
Nandito sa secret door.
Wait lang. Nandiyan ka pa rin, tapos na tayo kumain. Sabi niya, maglilib na daw siya. Maglilib ka na.
Thank you.
Ayun, ito. Ano yan, puro gamit lang yan. Ano natin yan lahat. Ba't hindi pa rin namalis si Megan? So, dito, akit lang tayo. Ayusin ko pa tong bahay.
Wala na, ayaw, ayaw mo manood?
Kaya,
T V sala?
ayoko. Ayoko. Nag-leave ka na ba?
Oo.
Patingin nga ako, halika nga. Walang dito ka pa rin eh.
Ha? Tingnan ko nga.
Ayun. Natutulog ka pa nga eh.
Naglalag ka ata.
Hmm. So guys, gagawa pa din tayo ng ano. Ng ano yan. So, kailangan natin plushy. So, hanap tayo yung plushy dito. Alam ko may plushy dito, nakakita na ako dito. Ito, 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 ito. Wumpus head. Yeah, Wumpus head pala talaga eh, no? Yan, lagay natin dyan, no? Tapos, ano na, pag, kunyari, Christmas na. Kaya, asan dito yung, um, ano kaya gawin ko? Ah, alam ko na. So, kunin ko ulit yung mga ginagawa ko kanina. Ito, tsaka yung table, hanapin dito. Search tayo dito ang table. Ito. Para may pagtambayan kami dito sa labas. Pag naglaro ulit kami, sama na kayo. So, lalagay ko dito ng tambayan. So, kaya pwede tumambay dito. Think dito pwede. Yan. Gawa tayo dito ng... Ano ba to? Mister Golem! I'm gonna fire you if you don't get out of my way. Go away.
Sorry, pero kailangan ko gawin to, Mister Golem. Hindi ko pa din talaga. Akala ko, umalis ka na. Umalis ka dito. Yan. Ganun ginagawa namin pag ano, pag ano na sila, retired. Kaya bawal dito mag-retire, guys. Ano, slave ko dito parang ako si Grox. Slave ko dito yung mga villager. Tamo, kamukha ko pa si Playo Pilo. Yan. Kamukha ko lang. Sa Roblox. Yan o, kamukha ni Playo Pilo. So, asan dito ngayon? Uh, ano yun ulit? Chess. Chess. Checkers. Checkers or checkers? Checker. Okay. Eh di chess. Chess. To. Uy, ako nananalo. Nananalo ako. Ay, ang galing talaga. Yan. Ano natin yan. So, dito. Ay, kailangan ko ng dog, pre. Saan dito yung blue dapat. Kasi yung hair ko blue eh. Ah, uh, saan dito yung pang team? To bone. Tapos lead. Okay. Dito natin siya. Ay, ay matame you, bro. Yeah, there we go. Let me just, yan. Sit! Sit! Sit lang. Pangalan niya mamaya. Lalagyan natin siya ng pangalan. Tapos gagawa pa ako isang dog. Kasi kambal sila, kambal. Yung isa naman, ito, Sian. Blue. Tabi dyan, blue. Ito pangalan nito, blue. Tame. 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 Let me tame. Tame, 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 tame. Yun. Sian Dai. Yan, si Sian yan. Tapos ito, si Blue. Sian Blue. Sian Blue. Lang, kuha lang ako name tab. Name tab? Name tab pa talaga. Name tab. Kailangan ko na naman i-search kasi di ko na makita. Ano to?
Okay, wait lang. Ito, pangalan nito, um, Blue. Yan. Let me name you Blue. Eh, angas pangalan mo, Blue. Ay, sorry, sorry. Sian. Ay, ulit. Sian. Ay, Sian. At ikaw, Sian. There we go. Ngayon, tatry ko to i-spawn. Kung ano ba tong Silidor. Silidor. Okay, go. Ano yan? Ang galing nito, wheelchair. Wheelchair para kay Megan to, wheelchair. Wheelchair. May wheelchair dyan. Dito sila, ano. At papakita ko yung gamit namin. Ito, mga foods. Foods yan. Lahat yan, food. Wait lang, ayusin ko lang ito. Ito, armor. Ito, mga armor namin. Sa kanya yung mga purple. Yan. Dito yung mga tools namin. Yan lang. Ayun lang. Mostly ayun lang. Pero sa next video, naka-survival na kami. Tapos, ata, tatapusin namin yung game, ata. Yan, tatapusin namin yung game. Next video, ah. Abangan nyo yun. Abangan nyo yun. Medyo matagal-tagal pa yun. Ah, uh, I think, ah, uh, next, next week. Next week. Kasi mahirap i-upload yun. Matagal-tagal pa yun. Okay. So, it's time to say goodbye. See you tomorrow. Ay, see you next, next week. See you next week. Di na ako magbibideo. Ha? It's a prank. I got you. Yeah. So, ayun. Goodbye. Peace out. Subscribe. Please. Subscribe. Bye!